Itigil mo na kung pumuputi ka na. Ito nga yung HALLY Nicotinamide Moisturizing Body Lotion, mga mi. Grabe, sa sobrang bango niya, long lasting, mga mima. At bukod sa 1 week ko pa lang, nakikita ko talaga yung effect na nagla-lighten yung mga dark singit, siko, tuhod, kahit batok, mga mi. Yes, mga mi, pahiran mo lang itong HALLY Nicotinamide Moisturizer, mga mi. Sa sobrang ina-absorb agad ng skin, mga mi. Tignan nyo naman, oh. Grabe kung maka-absorb siya sa skin, mga mi. Ina-absorb agad nung lotion yung skin, mga mi mo. Tignan nyo naman, oh. Ang lakas niya maka-lighten ng mga dark. Lalo na tong siko. Sobrang itim nito, mga mima. Long lasting talaga yung amoy niya, mga mi. Kahit maghapon ako, nag-lotion lang ako ng isang beses, mga mi. Maghapon siya, mga mi. Amoy na amoy ko pa rin yung HALLY, mga mima. Sa ibang bansa lang to nakikita ko, pero meron na dito sa Pilipinas, mga mi. Kaya dinamihan ko na talaga yung pagbili ko nitong lotion na to, mga mi. Grabe, kaya kung gusto mo din magkaroon nito, mga mi, andyan nga pala to sa ating yellow basket.